Lalo tuloy nalagay sa alanganin itong si Sara Duterte kasi nga lumakas daw lalo yung panawagan na ma-impeach etong si Sara Duterte. Even after the rally na itong mga nagkunwari na hindi naman daw suportado or para daw sa kapayapaan lang yung <laughs> kanilang rally na yun. Kapayapaan. Pero yung bulalas ni Marcoleta kung paano niyang banatan ang Quadcom at kung paano naman niyang ipagtanggol si Sara Duterte sa harap ng INC community. Talaga ba? <laughs> Sinungaling. Litsugas na ito, no? Pagmumukha pa lang po. Sana kahit papano may mabuting kalooban <laughs> kayo para kahit papano yung pagmumukha niyo ay makabawi ng konti. Hindi naman sa panlalait, ano, pero gawain kasi rin yan na itong mga katulad ni Marcoleta. Manlalait din to eh. Tapos, ayan, kuno ay tutol pa rin siya sa franchise ng ABS-CBN, franchise or bagong franchise nga na posibleng ibigay sa ABS-CBN. O sige lang, tumutol ka hanggat gusto mo. Pero ang tanong, will it still matter yung kagustuhan mo? Yun pa rin ba ang masusunod? Pasensya na ya, pero hindi. Ganyan ang mundo eh. Di ba? Inabuso niyo. Tapos ngayon, na mukhang kayo ang binabalikan ng pang-aabuso niyo. Kayo ngayon ang nagsisigaw na kuno ay mga biktima kayo. <laughs> Ang lala, ano ba? Tsura na itong mga litsugas na to, ano, galit, galit tayo. Pero sabi niya kasi na ito daw na rally na ito ay masusundan pa. Na ang ibig sabihin, wala pa rin tigil itong si Sara Duterte. Magiging consistent pa rin ang gulo na ibibigay sa ating bansa na itong si Sara Duterte. Kasi masusundan pa eh. Alam naman natin kung anong gulo meron or kung ano ang problema ng bansa natin ito. Si Sara Duterte at ang mga Duterte. So ibig sabihin, kung manawagan na naman kayo ng katarungan, naandyan pa rin yung mga panggulo, kaya susundan nyo pa itong mga rally na to. Yun po ba? Tama po ba? Kasi uulit-ulitin ko, katulad ng sinasabi ng mga kaibigan natin, wala naman talaga tayong malaking kaguluhan. Bakit kayo nag-stage ng ganitong peace rally ko, no? Nagkunwari na para sa peace at kapayapaan. Hindi na dapat hilingin ang kapayapaan ng bansa natin. Dahil at this point, sa pagkakataong ito, nakikita niyo po ba kung gaano kapayapa ang ating bansa?
May panggulo, totoo yon. Hindi naman yan nawawala. Pero yung mga panggulo na yan, kayang-kayang i-handle yan ng ating gobyerno, ng nasa Malacanang. In a very graceful manner, nahahandle niya po. Ayan, maghihintay daw sila ng tugon. Wow! Demanding. Maghihintay daw ng tugon etong Iglesia ni Cristo. Wow! Kayo? Kayo talaga ang majority? Eh, ilan lang daw po kayo? 5 million and something. Oh, tapos mag-aasta kayo na kayo ang masusunod? Kakaiba rin. 'Di ba? Uy, may isa akong kaibigan na Iglesia ni Cristo na mukhang hindi rin nagustuhan itong mga hakbangin niya na ito ng Iglesia ni Cristo. So ayan, isa lang yan sa mga kaibigan natin, sa mga kakilala natin. Mano pa kaya kung maraming mga taga-iglesia na magsitiwalag na lang dahil sa ginagawa niyong pakikialam sa politika dito sa ating bansa. In a way, dahil sa panggugulo niyo. Ito ay malaking kalokohan talaga. Panggugulo to sa ating bansa. Tapos ang front niyo ay kuno ay peace rally. Malala ah. Kakaiba to. O anong gusto niyong tugon ng Malacanang? Anong gusto niyong tugon ng ating gobyerno? Sige nga, Marcoleta. <laughs> Nagpapatawa po ba kayo? Kabilang sa pinaaksyonan ng pagkilos ang paglutas sa lumalalang kahirapan na pinalubha pa ng katiwalian at korupsyon, kalamidad, kriminalidad, bangayang pampulitika. Wow! Ang dami niyo pong binanggit. Talaga ba? Napaka-basic naman na itong mga ito. Matagal na po sinisigaw ng mga kalaban ko noon ng nasa Malacanang, kalaban ng gobyerno, ang kagutuman, ang kahirapan, ang korupsyon. Oh, ay bakit hindi po kayo gumawa ng hakbang para parusahan yung mga sinasabi niyong korap? Kasi yung nasa Malacanang, ang ating gobyerno, maraming prosesong legal na ginagawa para panagutin ang mga totoong korap. Paimbestigahan ang mga kawalang hiyaan ng mga nasa gobyerno na karamihan ay kaalyado ng mga Duterte. Malala. Good luck.